Hi guys! Meron tayong mga tanim ngayon na nakikita niyo at gusto kong magpasalamat kay Daddy D na kung saan bawal siya ipakita. Ito yung mga binili niya mga tanim kahapon kasi nagpabili ako kay Mia, pumunta sila ng C D O, so may dala si Mia na sasakyan. Mabili ako kay Mia ng mga African talisay para sa ba, dito sa um, farm at syempre gusto ko ng mas malaki para mas madali siyang lumaki para medyo hindi masyadong mainit dito.
Tumubo.
And since si Daddy gusto niya mag-gift kasi uwi na siya sa Manila, gusto niya mag-gift ng mga tanim sa akin. So, ang ma- mga binili niya, ito mga mahogany ba ito? Mahogany to guys, di ba? Pero meron mga mix na parang para mga pine trees yung variety of pine trees yata ito mga ganito. Ito, hindi ko alam kung ano tong, parang parang pine trees siya or ano ba to?
Ayan. Ah. Painting na.
Basta wild.
Na nasa plaza.
Pero meron tayong talisay na ano, normal na talisay. Ito yung mga nandito na. Pero maganda siya kasi malaki na siya. And these are the African talisay na pinabili kay Mia. Lima sila na mga ganito katatangkad, mga one two to sila lahat. So mga three hundred, four hundred or two hundred yung iba. May mga one fifty. Pero itong talisay na to, bigay ito ni Daddy. So ililipat na natin siya. Papahakot na natin sa aking mga trabahante dito para itanim. At meron din tayo dito mansanitas, aratilis.
Pero ipil-ipil yan.
Tara, dadalhin na natin to.
Ano yan isa?
Ha?
Pero ipil-ipil yung isa.
No, ang ipili, ay, yeah, parang ganyan.
Oh, yeah.
Ipil-ipil yung dating aroma. Ipil-ipil. Pero ganyan yun dun sa, bah- sa kabila, oh. Ano yun siya? Parang cherry blossom ng Japan, pero dito sa Pilipinas, doon yan siya tumutubo sa mga malamig na lugar.
Hmm.
Tapos may color siya, violet or white or red yung color ng kanyang flowers. So let's go. Dadalhin na natin to doon sa lugar kung saan sila itatanim. Pero hindi ko alam kung paano sila tatanim at kung saan. Feeling ko merong mga maiibik dito na mga tanim na mga talisay kasi meron na ako natanim dito pero parang hindi siya masyadong maganda yung design niya kasi di ba fast grower yung talisay, pero once na cut na siya, medyo mahirap siyang um, tumaas kasi tingnan niyo ito guys, oh. Maganda yung African talisay kasi naglililim siya, di ba, kasi gumaganon siya. Kaso ang problema nito, maaga siyang naputol dito. So nandito siya sa baba yung ganon niya.
Hmm.
Dapat ang, ang talisay nasa taas na siya tapos saka gumanon. So pag gumanon siya dito, hindi naman to tataas na pag ganon yung ano niya, di ba? So ang tataas dito yung mga ganito. So wala siya yung parang udlot sa Bisaya, ang tag nito. Wala siya yung pinaka, yung dito ba na dito dapat gaganon, tapos gaganon, gaganon. So wala, nakat siya, masyado siyang nakapon. So maaga pa lang siya gaganon. So pangit yung pagkatubo niya.
Ah.
So tatanggalin natin to, papalitan natin ng isa. Dito yan, Bobe. Asan mag maganda dyan? Alin ang maganda dyan na talisay? Ha?
Ay kanang itakin. Kaniyo.
Yan?
Yang buka mo.
Kaso masyado kasing maaga yung ano niya eh.
Okay, taas pa. Ay, pareha ra Japon day, no?
Dapat hindi dito yung ano niya. Dapat nasa taas yung ano niya, ganun. Para pag tumaas siya.
Pareha ra di ay.
Yan dapat oh. Yan oh. Yan, yan maganda. Ito yung sinasabi ko guys oh.
Hmm.
Ito kasi, gaganon na talaga yan siya dyan. So, pwede siyang i-cut. Ito, gaganon na siya. Pero ito kasi, pwede pa siya tumubo. Kasi ito yung sinasabi ko, andito pa yung pinaka tangkay niya na tutubo.
Ah, oh.
So, pag gumanon siya, may tutubo na naman dito, gaganon. Ito kasi wala na siyang ano, gaganon na lang siya. Kung may gaganon man dito, medyo malabo na kasi nakapon na siya. Kagaya na nun, nakapon na siya, naputol na siya. So, medyo wala na siyang possibility na ano.
Ah, madala pa man nimo tong kuan no.
So, ito, tataas pa to siya. Tapos gaganon. So, maganda siya dito. Saka na siya i-trim pag masyado na siyang mahaba.
Taas na kayo.
So, ilipat mo bo. Ito dito, kani.
Kana asa na balhin.
Kagaya sa bahay, di ba? Gumanon siya ng gumanon, ng gumanon. Pero pag pinutol yun, hindi na siya siya gaganon.
Mm.
Continue na lang yun siya sa pagpapalapad.
Jeff, ikaw may naggunit bara, Jeff.
So ang trimming ana kay sa kilid ay no.
Dap, oo. Kasi ito, ito kasi, pag lumaki na to dito, gaganon yan siya.
Langgatin ito, langgatin.
Ito pwede itong putulin kasi dito yung sa baba eh. So, mas maganda yung above the head. Ito kasi hindi na to pwedeng above the head kasi andito na siya, so kailangan siya i-cut eh.
Mm.
So pwede yan siya pang style sa mga gilid-gilid, pero yung dito, bawal siya kasi nasa gitna siya eh. So, evicted na to. Sana wag kang mamatay. one hundred pa naman to, one hundred pesos. So, tauta pati yung yuta ha.
<laughs> Our first evictee.
Langgatin ito, langgatin.
First eviction for the replanting.
Nana.
Ayo, Jeff.
Uy, ayaw diya! Buang pailalom.
Kaya nga tao ka na.
Okay, ang ating um, trabante ay bugok po, guys. Ayan po.
Kala ko saba ito ah.
Si Kulas.
Ayan oh, ayan oh.
<laughs>
Yan, ilalagay natin. Ito naman, pwede siya kasi meron siya, Mar, oh. Pero maaga rin siyang pinutol eh.
Ay oo.
Dapat kasi meron yan siya dito eh.
Trabante daw kong.
Kaya pud gubot pud ni.
Ito naman, hindi mo alam kung saan. Pero meron naman siya.
<laughs> Ah, okay.
Pangit lang yung sangan niya kasi ganun-ganun.
<laughs> Ay, gitambunan naman ni Manning.
Dapat sa, pantay, pantay.
Walang ano siya. <laughs>
Nabu nabunot ka agad?
Bakit yung animal lagi na bagmo? Pwede mo kuhaon di. Ito dito eh. Uma kumakaigo ha.
Oh, mansanitas. Ito naman yung parang ano, kagaya nun doon sa likod, oh.
Pepin ko mo.
Ah.
Gigi gigi.
Atay, kuya niya ako.
Murag ipil. Ayaw, but buta ha. Ibalin na, bo.
Sige pa.
Apit ni balhin.
Kana ba hawanay ba?
Hawari na. Hawari sa.
Bata mga Ang bangag ba? Sa gloves.
Ayan nun doon, oh. Ito ang ilalagay natin doon.
Ah.
Ah.
Para hindi masyadong mainit.
Sige.
Yan, ibutang sa nito sa gilid.
Ayaw buta sa simento. Dami gid.
Ito yung mga maugan ni. Ah, pwede man dito talisay.
Hmm.
Bye! Si Aban.
Luwagi ka may Ano dito?
Gana na lang gana.
Yan.
So dito natin siya ilalagay. Ang isang talisay kaya, saan pa kaya? Pero ito kasi dito wala eh. Dapat dito meron dito ano eh.
Lagi no, dana ba? Dani din oh.
Ha?
Dana.
Meron kasi siya eh.
Ay, anahaw man no.
Dito ang wala. So pwede maglagay ako dito ng isa pa.
Di dara gani nga side.
Ah, dani na lang oh. Isa ka African talisay ani. Ama ta isa.
Para kuan ato oh, pero di ba na mo dak.
Butterfly to no.
Di ba na mo kuan no?
One, two, three. So meron din dito isa. Yan na lang. Yung magulo. Pag humaba to guys, maganda to siya.
Kani? Kani?
Ito dito dito.
Sana lang wag pakapakan.
Taas na kabot ko yung kan.
So yun. So ang plaster ani ana oh.
Yan, dyan siya.
Ang pangit. Kasi dapat nakaganon siya dito, di ba?
Abay, tanong nga yapilon tong plastic.
Ana.
Kana mao gani amo na dapit eh.
Yapil ang plastic pagtanong.
Libog. Hindi ko na alam saan nilalagay ang mahogani.
Ito na lang oh. Sa kilid-kilid ato ba?
Napa isa katalisay, di ba?
Dakuon pa na napagbangag.
Ano may dalawa pa man oh. Doon sa likod sa kuan ba? Sa gilid ng ilog, likod ng waiting area.
Pwede.
Dako ang bangag ba dako ah. Palaho man na inyo.
Hello.
Tawa, sig dala sa kuno. Uy kabuot.
Na may duha mar two, three, four dapat. May dalawa dapat doon sa dulo dani.
Ah, okay.
Oo, isa dapat dani sa C R ay dito.
Na, na.
Hindi nga dili mong kago na.
Bukagon ba jud na kay plastic mo na.
Anong iapil ka ng mangubo ng readers?
Ay mo si pa-proud ba?
Sige, go.
Sige mo pa-proud ya.
Ay sakin.
Sayop na.
Taka nagbutang mo.
Taka. Nagibungkag silang yuta.
Tanaw ang ang plaster ba?
Kani isa dani.
Straight na naman.
Dili pa hiwi. Hiwi, hiwi, hiwi.
Ama na ang pabor.
Tut pa to.
Ang sa itik sa akong coffee na ko.
Ana.
Ana.
Ejo, ejo.
Ituyok daw.
Yang isay ko ito.
Ambi ng isa yang be.
Sige pa.
Kani usa man ni amo ni butang.
Wana.
Ay, ang punuan may kuwante.
Kulas siya asa padulong no. Nagkuha ba ko?
Oh, rana. Kana.
Ito naman ang last na talisay na. Ay, meron pa pala isa yung tinanggal. Tayo. Kasi meron na one, two. Dito tayo.
Ah, para apat.
Meron talaga dito, nakain ng kambing.
Nagat cooks. Nakaroon kay ang kambing kikain naman.
So, isa dito, dalawa, tatlo, apat. So, apat tayo nandito.
So, B, one, ayon. Two,
Ano na to gamay dani? Kaya ang sin, pagkuan.
three, and four.
Ang distansya, manggod.
Ay nagsat.
Okay lang kahit may sin. Kuha man sa siya, kasi kuha man sa tayo. Kani amo ni butang.
Ganda ng...
E paano lang boy, coral boy, ibig sa coral oh.
Karagani, magani, ikoral na lang na. Ilain dato ba?
Mayroon kasi dyan mga prutas eh.
Ay, okay.
So doon na lang sa may coral ang wala.
Wala nakadungog.
Ang ano yung isa katalisay pa na tinuod? Ano nga yung talisay? Hindi isang talisay na kuan, talisay dito tinuod.
Pero ito gibutan nimo.
Wawa na gud ay.
Okay dito sa kuan.
Wawa.
Para sa mga tinta.
Ah, wag mo meeting.
Di isa diyan ako ba ito.
Chihuahua.
Nabay ko na duy, tulo ka buok agad man.
Asa je, asa je, kailangan pagkarapatan.
Napam dito kuya nga wa mo kuha ah.
Ha?
Unsa may trabaho ni kuyang dani nga. Mga uling animal na pulis ba pare? Tingo.
Oy, ingon ba ako nga ipatag ni ah, wa man lagi niyo pataga.
Diyan naman kapon.
Mama, kulas.
Diyan. Ah, kulas yung mga gud.
Pabot ta mo ron. Ito oh, unsa man na?
Hindi ko ba.
Dini na lang na ibaw tulong oh, para mapatag daan niyo kay di na.
Patong pala yan to, yan.
Mga
Ay, ang kalihok lagi.
Bayaw na na. Ano ba?
Mo tambaya ra gapon ito lasyo ko niyo. Kami tong ah uh, butan.
Di na mangga?
Mura nagbalit, mura nagbaliti gyud.
Dili prutas man ni.
Di mangga?
Rambutan gyud sa ano. Dili.
Murag-murag mga chiko, ano to?
Ah.
Di ba?
<clears throat>
Wala wala to na to nga modako.
Ito dito lang nasa sakan.
Kaning talisay dito na sa likod sa kuan.
Dito sa kan.
Kani man gud mga mahogani amo ni butang.
Para sa pugong sa kuan ba ugma po ba.
Dala lang siya sa kwan, oh, kilid sa suba ba?
Dili day, dili day pag mudag ko man ugma po pag kuan na na.
Di Napay house dito ko.
Ano magani pag kuan mo landong sa dito na pita.
Itanom sa dadto tro. Ayan ito mo.
Ay, itong talisay.
Kapay talisay sa likod.
Yung nakadungog.
Ang ka ko yan?
Asa man ni?
Yang.
<laughs>
Yang.
Pinoproblema pa rin namin kung saan ilalagay yung mga mahogani na to.
Nalilito na ba?
Ipahawid ko ba?
Suba na lang.
Pwede dito sa ano la. Sa may fish pond.
Ah, kaman margon. Nara ha?
Kasi ito mahogani. Asa man yung giatay oy.
<laughs>
Ah, pagali isa ha?
Gani yo?
Wait lang po, alis na ba kayo?
Ito. Siyo ka diya. Hmm, diya. Kung asa dapat pag tanggal, dapat si plaster.
Pero karayang atbang ah.
Dapat si plaster ato yung pag di man mo yun. Pagkuha. Yan. Di ba ang plaster sa kuan ba? So.
Usa dili siya kanang simento.
Murag kuan siya, tangkal sa ulo.
Ah, sige tank. Yan. Oh.
So, I decided na ito na yung pinakalas. Ito na, dito na natin siya ilalagay sa harap ng bahay. Very ano to siya, special to siya kasi sa lahat ng African talisay na nabili ko, ito lang yung nag-iisang African talisay na light yung color niya, tapos yung stem niya, yung kahoy niya, orange. Di ba?
Mm. Ay, oo.
Ibang variety siya. Kumbaga sa puno ng niyog, ano siya, um, makapuno. Kasi yung mga tinanim ko mga African talisay, pakita mo yung, yun, yung talisay na yun.
Yan sila yan.
Kulay green na dark, di ba?
Oo.
Iba siya dito sa puno na to. So, hindi naman siya ganun kalaki kasi putol na siya dito. So, parang dwarf siya. So, dito ko ilalagay sa center sa bahay at center nitong dalawang African talisay na variegated.
<laughs>
Dito siya. Ayan, dito natin siya ilalagay. Tapos ito yung variegated na talisay na hindi rin lumalaki.
One. <laughs> Two.
So, dalawa sila sa harap. So, dito natin siya ilalagay sa...
Ano na?
Dito ba na... Ayan. Atras ko. Yeah.
Paluag pa.
Matanong ng mga mahogani. Ah, kung asa yung patong. Yan na!
Hehe.
Perfect.
Oh.
Tapos, dito naman tayo banda. Lilinisin natin to lahat dito. Naumpisa na nila dito. Ito, tatanggalin to lahat dito. And, kagaya ng mga nakikita nyo, pine trees na yan. Dito natin ilalagay yung mga, ilera natin yung mga sunflower at yung mga coxcomb na flowers, yung pula-pula, yung parang brain. So, dito natin ilagay. So, dito yung magiging sunflower area while waiting kung ano ang gagawin dito. So, para hindi masayang yung area, ang ganda ng view. Mas maganda kung may mga sunflower dito, yung heat of the sun.
Mm.
Tapos, dito yung sa, um, pine trees. So, antayin natin sila lumaki. Hindi ko maintindihan kung bakit ayaw lumaki nitong pine tree na to. <laughs> Ayaw lumaki.
Ano kaya no?
Pero yung bats kasi niya, lahat nandun eh. Pero ito talaga, bats naman to sila. Marami yan sila eh. So, ayun, inano na siya ng patola oh. So, kailangan patayin to, tanggalin to kasi na natutumba siya.
<laughs>
Ayusin na pagtanggal ni Ria, gunting na lang or anaon sa kamot. So, tatanggalin natin to mga tanim dito. Lilinisin na. Umpisa na nila. Pag luminis na to lahat dito, magiging okay na. So, yun lang muna guys at bibigyan ko kayo ng update pag tumubo na at gumanda na to dito. Itatanim muna namin yung mga mahogani dito sa may bandang area. Gagawin natin siyang bakod. So, thank you so much. This has been Brenda Mage and see you in my next video. Bye! Hi!
Uli na mo.
Okay na makita sa video?
Pa-picture yes, yes.
Yes, ang ating mga teachers. Happy Teacher's Day! Mabuhay ang ating mga bayaning Pilipino na mga magtuturo. Magtuturo. Mahilig silang maminger. Magtuturo, di ba?
Magturo ba, maminger?
Asan yung mga lalaki?
Naguli.
Ah, uli na. Gusto ko pa naman magpaturo sa kanila paano mag... Charot lang. Hi! They're celebrating the Teacher's Day here. So, wala pong pasok ngayon kasi absent yung mga teachers. <laughs> Charot lang, charot lang. Saturday pa lang ngayon. Thank you for coming, guys.
Ma'am Bren, later na pa-picture kami.
Bago mo lakaw ka na makaligo na mo.
Yes, maka-aura na kaming lahat.
Oo. Kay, o kasi makamilamos pagkupukaan na. Thank you!
Yes!
So, dinay kita sa Bingalahan, no? Pwede man ta dito.
Pwede, pwede na po. Dapat gid mama kaya ang idolize.
Gwapo ko bilap you. Way lamos.